Aware ka na meron defect doon sa title mo. Kasi may ibang claimant na posible maka-invalidate doon sa sinasabi mo. Ikaw nag-occupy dyan ever since blah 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 blah. So yan ang sinasabing defect in the title or flaw in the title. Kapag may ganon, may claimant na iba, 30 years ang kailangan possession dyan. No? Ay, magandang araw sa inyong lahat, sa mga masugid natin taga-subaybay, sa mga subscribers natin dyan, sa mga followers natin. Magandang araw sa inyo, sa mga bago pa lang na naligaw dito sa channel ko, no? Sa video, bago ka pa lang nakapanood sa akin, then welcome sa aking channel and look around. There are other videos which you may find helpful. No? And of course, ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa acquisitive prescription. Ito yung pwede mong iparehistro na magiging iyo yung lupa na tinirhan mo, nilinang mo, kinultivate mo. Basta private land lang for 10 years or 30 years as the case may be, at saka yung Torrens system of registration. So ano yung interplay nitong dalawang konsepto na to? Yan ang pag-uusapan natin. So in essence lang naman, pwede ba yung 10 years, 30 years na sinasabi natin sa mga property na sakop ng Torrens system of registration, yung mga rehistrado? Anyway, bago tayo mag-proceed, shout out muna natin ang ating mga consistent, mga loyal, mga masugid na taga-subaybay sa ating channel, no? At saka sa ating FB page. Lagyan natin dito. Alright, let's move on to the discussion. Na again, balikan natin. May video ako na pinost in the past kung saan sinasabi natin na pwedeng maging iyo yung lupa na iyong tinitirhan, iyong nililinang, sinasaka, no, inookupa, binabayaran yung amilyar. As long as private land ito, na pwede mong masasabi mong public land, alienable public land or alienable land of public domain or patrimonial property na sinasabi, no? Basta pumasok lang siya sa category na yan, then pwede mong i-occupy at magiging iyo either 10 years or 30 years, depende sa sitwasyon. At again, ito yung ano naman kapag ang lupa ay rehistrado sa ilalim ng Torrens System of Registration.
Alright. <clears throat> Una, ito muna, concept muna tayo. Yung lupa daw sa buong Pilipinas na ito, no? Kino-consider yan na lupa ng gobyerno yan. Public land lahat yan. 'Di ba? Kasi nabilong daw sa state yan eh, no? So as a rule, ang state natin ang may-ari niyan, no? Ngayon, pwede naman daw na may parte ng public land na yan na maging private ownership or pwedeng ariin ng mga pribadong individual or mga private persons, corporations even, no? Yung mga ganon. Yung mga ganon, kailangan ng declaration ng estado or declaration na talagang ito, kinonvert na to private land, no? Yung nagiging patrimonial property na na pwede siyang ariin ng mga pribadong individual o pribadong tao, persons, no? Ngayon, kapag alienable land o public domain na siya, no? Ibig sabihin patrimonial property na siya, <clears throat> pwede mong iparehistro na sa iyo yan, ano? May mga paraan ng pagpaparehistro niyan. Yung sinasabi sa ating PD 1529 na yung mga before 1945 daw na kapag nagkaroon na to ng possession, no, ng panahon na yon at nagkaroon na ng prescription, no, nagkaroon ng na-acquire yung ownership by possession ng panahon na yon or prior, and then yung after 1945 by prescription sa ilalim ng civil code natin. And then syempre yung tinatawag nilang accretion, accession, ito yung nakuha mo yung property, nadagdag doon sa property mo na dugtong dahil sa galaw ng lupa, no, sa ilog, yung mga ganyan. No, may mga sudden incident na natural incident na nagdagdag ng lupa doon sa parte na meron ka, no, accretion or accession tawag doon. At syempre, ito yung mga acquisition of ownership na nagkabentahan, et cetera, no? So, and then, syempre, dyan napapasok ngayon yung mga <clears throat> X. Okay. Ngayon, so doon sa mga modes of registration sa PD 1529, ang tanong ngayon dyan, paano naman pagdating dito sa acquisitive prescription, yung 10 years or 30 years? Sinasabi nga natin na kapag 10 years, in good faith ang pag-possess mo, dapat, no? And 30 years kapag hindi in good faith. Kailan mo nalaman in good faith, kailan mo nalaman in bad faith? In good faith yan, sabi sa Article 526 ng ating Civil Code, kapag hindi ka aware na meron palang flaw or defect doon sa title mo or doon sa mode of acquisition of ownership mo. No? So, pag sinabi mong title, hindi pinag-uusapan dyan yung titulo na mismo na, para baka malito kasi kayo, no? Pag sinabing title dyan, hindi pinag-uusapan yung papel na titulo na CTC, ganyan, ganyan. Wala yan. Hindi yan ang sinasabing title dyan. Yung title dyan, yung claim mo, di ba? Saan nanggagaling yung claim mo na iyo yung lupa na yan, no? Masasabi mong may in bad faith yan kapag alam mo or aware ka na meron palang flaw or defect yan. Ibig sabihin, halimbawa, inoccupy mo yan, eh, alam mo naman na may ibang claimant pala yan na sabi na una to sa'yo. So, ibig sabihin, aware ka na meron defect doon sa title mo. Kasi may ibang claimant na posible maka-invalidate doon sa sinasabi mo. Ikaw nag-occupy dyan ever since blah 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 blah. So, yan ang sinasabing defect in the title or flaw in the title. Kapag may ganon, may claimant na iba, 30 years ang kailangan possession dyan. Kapag wala naman, <clears throat> meron kang open, continuous, exclusive, notorious, public, open, no? Possession or occupation, then 10 years pwede na. Kapag in bad faith, 30 years. Ngayon, saan papasok yung Torrens? Yung sinasabi natin kaninang acquisitive prescription, nag-a-apply lang yan sa mga unregistered land. No? Pero kapag nakaregister na yan sa Torrens, then hindi na pwede kahit na 1 milyong taon ka pa dyan. Diba? <clears throat> Ang sinasabi natin kasi na kapag ka naka-Torrens yan, ito yung sistema ng registration natin na inadapt sa Land Registration Act, yung Commonwealth Act of 496, no? CA 496 yata yan, na inintroduce dito yung Torrens System of Registration. Ito yung either administrative title yan na meron ng original certificate of title or TCT or transfer certificate of title. Kapag ang lupa na tinitirhan mo, <clears throat> nililinang mo, whatever, eh meron ng OCT or TCT, hindi na pwedeng ma-acquire mo yan by acquisitive prescription. So, yun ang epekto nun. So, malalaman mo yan, pinakitaan ka ng titulo, eh, Wala ka na magagawa dyan kasi ang purpose ng ating Torrens system of registration na magkaroon ng quiet in the title, no? Ibig sabihin, magiging peaceful ang pag-own mo because of the evidence of your munificent of title, yung TCT or OCT mo, no? Ang nangyayari kasi dyan, yung title natin sa Torrens, yung TCT, yung OCT mo, is an indefeasible instrument of ownership, no? Or incontrovertible yan, conclusive proof of ownership yan, no? Ang court lang makakapag-invalidate yan or makapag-nullify yan. So guys, ganun ang sinasabi natin. In sum, ang lupa ay pwedeng maging subject ng acquisitive prescription o mapasa iyo dahil lang tinirhan mo ng matagal na, no? Sa 10 years or 30 years, depende. 10 years kapag in good faith ka, 30 years kapag in bad faith ka. And of course, yung rule na yan does not apply kapag ang lupa na sinasabi natin ay nasa ilalim na ng Torrens system or ito ay may OCT na or title na or transfer certificate of title na TCT. So guys, I hope you learned something from this discussion. And if you do, please share this with your friends, your colleagues, your family members, or any person who you think may benefit from this information. And again, thank you for watching, and I hope to see you in my next ones. God bless.